Natagpuan na ang bangkay ng dalawang dayuhang diver na sumisid sa shipwreck ng U S S New York matapos ang isinagawang retrieval operation sa baybayin ng Subic Bay. Naunang natagpuan ang bangkay ni Xun Chuentin, isang Chinese national, pasado alas otso ng gabi nitong Lunes. Mag-aalas otso naman itong Miyerkules ng umaga nang matagpuan ang bangkay ni Steve Britian, Filipino-American national na isang master diver. Ayon kay Dante Lagak, isang diving instructor, ibinuwis umano ng master diver na si Britain ang kanyang buhay para sagipin ang kasama. Naipit umano sa loob ng shipwreck ang dalawang diver at posibleng naubusan na ng hangin sa loob ng barko.
Ang pasok siguro yung, yung posible daw pumasok ng papalabas kasi malabo.
Oo.
So, nagkamali ng palabas yung isa. Yung una na retrieve kahapon, nagkamali ng pasok. Hinabol siya ni Sir Steve doon.
Oo.
So, doon na sa area ng kamasikip, doon na siya, nag, doon na sila nagka-ipit-ipit doon sa
So
Sinabi pa ni Lagak na kung sarili lamang ni Britian ang kanyang iniisip ay hindi ito mamamatay dahil may hawak itong mapa ng U S S New York at kabisado na nito ang pasikot-sikot sa loob ng nasabing barko.
save niya yung buhay nung kasama niya eh.
Oo.
Kasi kung yung buhay lang niyang isisave doon, lumabas na siya.
Oo.
Kasi ka-, alam niya, alam niya yung pasikot-sikot doon sa loob ng wreck. Yan tinatawag dito na siya yung may mapa ng buong New York.
Oo. So parang ang nangyari, ah, na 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 sa struggle parang na nada
Si, naubusan na sila ng hangin doon sa loob.
Ah.
Ayon kay Lagak, dapat umanong kilalaning bayani si Britian dahil ibinuwis nito ang kanyang buhay para iligtas ang kapwa nitong diver.
Siya yung pinakabayani dito sa buong S B M A divers, uh, buong Subic, siya yung bayani.
Oh.
Binuwis niya yung buhay niya. Kasi siya yung sumama siya doon sa, hindi siya lumabas mag-isa na para iligtas yung sarili niya. Hinabol niya yung para maipa niya yung buhay nung isa. So, yung buhay niya, binuwis niya doon. Isa siyang bayani sa amin dito sa Buwan Subic.
Ang U S S New York ay isang armored cruiser na ginawa noong eighteen ninety-one at may isandaan at labing-anim na metro ang haba at na-decommission sa Subic Bay nang magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig. Kabilang sa popular na dive site ang barko kasama ang iba't ibang ship at plane wreck sa Subic dahil sa makasaysayang lugar na lubog ang mga barko noong ikalawang digmaan. Matatandaan na mahigpit na ipinagbabawal ng U S authorities ang diving activity sa Subic at saka lamang ito nanumbalik noong November nineteen ninety-two nang lisanin ng mga sundalong Amerikano ang Subic. Ako si Don Soyong nag-uulat para sa C L T V thirty-six Balitaan. Para po sa inyong reports, comments or messages, itype po lamang ang Balitaan Space, ang inyong report or comment space, pangalan at ipadala sa numerong zero nine one eight, eight five four, two one five nine para sa mga smart subscribers o zero nine zero five three seven five two two zero para sa mga Globe subscribers. Maaari din po kayong magpadala ng email sa news at c l t v thirty-six dot t v. Makibalita at magkomento na rin gamit ang inyong Facebook account. I-type lamang po ang C L T V thirty-six. Maaari din po kayong tumawag o mag-fax sa zero four five nine six three nine nine zero two.